Ito yung mga kinita ko last last month. Hindi talaga imposible para kumita ng 6 digits every month. Ang katulad kong isang estudyante, palagi nasa bahay, nagpo-post lang ng mga content, at higit sa lahat, dating tumigil sa pag-aaral. Kaya kung gusto mo rin to, sisendan kita ng basic guidelines. Just follow me and comment "side hustle." Pero bago tayo maintriga at simulan kung anong gusto mong simulan, ipapaliwanag ko lang sa'yo na hindi madali ang pera sa social media. Baka isipin mo kasi porket may mga kumikita dito ng malalaki, eh madali na siyang i-maintain at madali ka talagang kumita. Bilang isang digital earner, from digital products at pagiging content creator, ako na nagsasabi sa'yo, kapag nagsisimula ka, darating yung time na parang ayaw mo na. Kasi parang ang bagal ng progress. Ganyan na ganyan ako dati, pero hindi ko naman kasi siya iniinda talaga. All I want to do is mag-post, mag-show up, kahit wala pa akong kinikita na malaki. Nakikita ko lang na malaki ang potential nito at mag-fit sa lifestyle ko at sa kung anong gusto ko. Sa part ko, ang mga ginagawa ko naman is nagbebenta ako ng digital products, nagti-TikTok affiliate ako, gumagawa ako ng mga contents sa mga iba't ibang platforms, may mga brand deals din na malaki rin ang kita. Ang tanong, madali ba siya i-maintain? Yes, madali lang naman siya i-maintain basta marunong ka lang mag-schedule ng mga gawa mo. Kung ayaw mong ma-burnout sa ginagawa mo, edi gawin mo na siya na mas maaga at simulan mo na. Ngayon pa lang talaga ako nagbabawi sa digital world, pero alam ko namang madali lang ako bumawi dito. Yung mga side hustle na ginagawa ko tulad ng TikTok affiliate, pwede na makabayad ng rent ko. Like for example, 13,000. Halos sobra-sobra nga yung kinikita ko sa TikTok affiliate sa pagbabayad lang ng rent. Kaya pa mabayaran nito yung kuryente, tubig, internet. At take note, isa pa lang yun sa side hustle ko. Yung digital products ko naman, maganda rin talaga yung kitaan at passive siya. Kasi nandyan lang naman yung store ko online na pwede silang bumili kung gusto nila. Sa mga brand collaboration, nakikipag-usap pa rin ako. Dati kasi sobrang lakas ko talaga kumita dito, pero sobrang taas din ng workload ko. Imagine, sobrang dami mong brand deals. It means marami ka rin gagawing video para sa mga products. At yun na yun talaga yung kailangan mong i-priority. Kaya kung gusto mo kumita, kagaya ko, pagdating sa digitals, sasabihin ko na sa'yo, maganda talaga. At take note na mape-preserve pa yung story mo. Kasi parang magiging content creator ka na eh. Kung gusto mo magkaroon ng personal brand, maganda yon. Kasi isa sa pinakamahalagang part yon ng social media kapag magmamarket ka. Gusto mo maging faceless, hindi nakikita yung mukha mo, gusto mo lang pumera, meron din yon. Iba't ibang approach, iba't ibang way kung paano kumita dito. Pero alam mo kung anong pinakabagay sa'yo?
yung kung ano yung gusto mo. So yun lang, follow for more and comment side hustle kung gusto mo ng side hustle.